OPTION ka lang ng lalaki kapag ginagawa niya itong 10 senyales. Makinig ka para malaman mo. Number 1, nilalapitan o nilalambing ka lang niya sa tuwing may kailangan siya sa'yo. Number 2, halos wala siyang time sa'yo at ni makumusta ay hindi niya magawa. Number 3, chat ka lang o kakausapin ka lang niya kung kailan niya gusto. Number 4, palagi mong nararamdamang may iba siyang babae. Number 5, wala ka sa kanyang mga top 5 priority list ng kanyang buhay. Number 6, suntok sa buwan kung marinig mo sa kanya ang salitang namimiss kita o mahal kita. Number 7, lagi kang ini-ignore at inaaway sa tuwing nagkikita kayo na tila wala siyang ganang makita ka. Number 8, wala siyang ginagawang effort para lang mapangiti o mapasaya ka. Number 9, palagi siyang nagsisinungaling sa'yo. Number 10, kung gusto mo ng marami pang tips and advice kagaya nito, i-share mo itong video at i-follow mo ako at marirealize mong ang paghabol sa isang lalaking ginagawa ka lang option ay isang napakalaking katangahan dahil may iba pa namang lalaking gustong mahalin ka ng tunay pero nagbubulag-bulagan ka lang. Tandaan mo yan. God bless. Sobrang hirap mahalin ang babaeng may trauma. Pero sobrang sarap sa pakiramdam kapag binigyan ka ng chance para mahalin siya. Sobrang hirap kasi sila yung pinaka-challenging na mahalin. Takot na silang sumubok at magmahal ulit kasi nangingibabaw yung mga what if nila. At takot na baka sasaktan mo lang din naman sila. Madalas silang naghihinala at nag-overthink malala. Madalas din nilang isipin na baka iiwanan mo na lang din sila agad. Kaya lagi rin silang nagseselos. At kahit isa ka sa mga katulad kong lalaking loyal, faithful o matinong lalaki, hinding-hindi sila agad magtitiwala sa'yo. At kung nabigyan ka ng chance na mahalin siya, hindi mo maiiwasang awayin ka ng awayin kahit sa mga maliliit na bagay. Huwag kang mainis kasi kaya nasabi kong sobrang sarap sa pakiramdam kapag nabigyan ka ng chance para mahalin siya kasi ibig sabihin nun pinagkakatiwalaan ka niya. Binuksan niya ulit ang puso niya dahil nagkaroon siya ng pag-asang aalagaan at mamahalin mo siya. Kaya kung ako sa'yo, Huwag na huwag mong sasayangin ang chance na ibinigay niya. Once kasi na nasaktan mo iyan, kahit isang beses lang, mahihirapan na iyan na patawarin ka. Pero kung totoo ka talaga sa kanya at ginagawa mo lahat para sa kanya, handa pa rin siyang maniwala sa'yo at mamahalin ka rin nila. Kasi kung iisipin mo, sarcastic yung sinabi kong sobrang hirap silang mahalin dahil ang totoo, napakadali nilang mahalin kapag nakuha mo na ang tiwala nila. Ipakita mo lang ang totoo, effort at love na kaya mong ibigay. Tandaan mo yan. God bless. Humiling ako na sana wag siyang mawala. At sana sa pagtagal ng panahon ay maunawaan niya kung gaano ako kaseryosong mahalin siya. Kung gaano ko kagustong makasama siya habang buhay. Alam ko namang wala pa akong maipagmamalaki sa kanya ngayon, kaya humiling ulit ako sa kanya na sana kapag naabot ko na yung mga pangarap ko, siya pa rin ang aking kasama. At sana subukin man kami ng panahon at magulong sitwasyon, walang bibitaw hanggang dulo. Siya yung taong dumating na ayokong mawala. Siya yung taong patuloy kong mamahalin hanggang huling kabanata. Pero puso ko'y biglang lumuha. Nasaan na siya? Wala na. Masaya na siya sa piling ng iba, pero mamahalin ko pa rin siya nang malayo ako sa kanya. Tandaan mo yan. God bless.